Hi, kumusta pong muli? Pag-usapan naman po natin ngayon itong ilang mga pro-Duterte vloggers, lalo na itong mga nasa abroad. Isa na dito itong si, kilala na natin, tsaka na-content ko na ito dati si Maharlika. Set aside muna si Maharlika. Dito naman tayo sa isa pa. Itong si Sass Rogando Sasot, na sa ngayon daw ay nasa Beijing, China. At doon siya nagdadadakdak. Ang swerte naman itong ni Sass, ano? Scholar ng China. Nagdo-doctorate. Ano kaya nagustuhan sa kanya ng China, no? Well, aminado naman tayo na talagang matalino yung tao. Eh, sabi taga Albay daw ito. I disown. Hindi ko... Ngayon, talaga naman pong matalino itong tao na to. Kita nyo naman eh. Kaso po, nakakalungkot kasi yung talino niya, nanghihinayang ako dahil imbis na gamitin para makatulong sa pag-unlad ng bansa natin, ay nagagamit sa hindi maganda. Tingnan mo mga pinagagagawa nito. Isa siya sa mga naninira kay Bongbong Marcos. Isang pro-China na Pilipino. Pro-Duterte, pro-China. Sayang. Matalino pero ang magkikinabang ng kanyang talino ay ibang bansa. Kalaban pa. China, hindi Pilipinas. Sayang ka, Sass. Bakit sa talino mong yan, bakit parang nakapagtataka kasi yung kanyang Facebook account, All for the Motherland? Anong motherland ang sinasabi mo? Di ba ang motherland mo is Pilipinas? Pero bakit naglilingkod ka sa China? Interest na ng China ang pinopromote mo? Tapos yung pagkampi mo sa mga Duterte, ano ito? Paano mo nagagawa na kumampi kay Duterte na hindi ka ba naniniwala sa mga akusasyon laban dito? Kila Quiboloy, kay Sara, kay Duterte nga, Digong. Bakit dito ka nakakampi?
Malaking tanong. Imposibleng hindi mo alam. Imposibleng hindi mo alam kung ano talaga ang totoong issue dito sa mga Duterte. Ikaw ba'y hindi naniniwala sa mga isyong ito? Dahil ipinagtatanggol mo pa? Or alam mo naman talaga, naniniwala kang totoo, pero kumakampi ka sa kanila? Sayang naman yung pagka-Bicolana mo, Bicolano. Kung totoong taga-Albay ka, sinusumpa kita. Biruin mo, interes ng China ang ipinaglalaban mo? Interes ng mga Duterte? Ng mga killer? Drug lord? Sasabihin mo, bakit may pruweba ba ako? Ang pruweba ko ay yung mga confessions and testimonies nung mga biktima ng war on drugs at nung dating tauhan ni Duterte na sina Arturo Lascañas at Edgar Matobato. Naniniwala ako sa kanila. Walang rason para idiin nila si Duterte kung hindi totoo. So doon ako, yun ang pinangahawakan ko. And the fact na takot na takot kayo na pumasok ang ICC dito para mag-imbestiga, that only goes to show na guilty ang mga Duterte. Now, kung guilty sila, bakit ka kumakampi sa kanila? At bakit ninyo sinisiraan ang mga Marcos at Romualdez? Sabi mo, mga corrupt? Maaring may korupsyon. Well, ako, kahit ako ay pro-Marcos, magiging vocal din ako sa mga bagay na hindi ko sinasang-ayunan. Kagaya ng napakalaking confidential fund ng Office of the President. 4.5 billion? Hindi po ako sang-ayon. Sang-ayon ako na magkaroon ng confidential fund ang Pangulo. But not that huge na ginaya lang ni Bongbong Marcos kay Duterte. 4.5 yung confidential fund ni ex-President Duterte. Ginaya ni Bongbong Marcos. Now, Bakit ang tinatawag mo lang na magnanakaw ay si Bongbong Marcos na gumagastos ng hindi niya pera? Bakit si Duterte bakit hindi mo siya ituro? Bakit si Bongbong Marcos lang tinuturo ninyo? Bakit si Martin Romualdez lang? Bakit yung kasalukuyang House of Representatives lang? Lahat naman siguro na mga congressmen in the past, lahat naman siguro sila naging corrupt. Maaring mayroong hindi. Sa pagkakaalam ko, mayroong isa lang ang nalaman ko na hindi corrupt. Yung si Y Corrupt ba yun? Pero, kung aatakihin ninyo yung present Congress, unfair kayo. Dahil pare-parehas lang siguro sila. Bakit mo sasabihin na you're spending the money of the people, money na hindi inyo? Bakit sila lang ba? Bakit yung nakaraang administrasyon hindi mo tirahin? Mas malaki pa nga. Mas matindi pa ang ginawa nila ng mga Duterte. Di ba, Sass? Huwag mong sabihin hindi mo alam. Matalino ka, di ba? Investigator ka. Alamin mo kung hindi mo alam. Pero kung alam mo, bakit nagiging unfair ka? Dinuduro mo lang yung nakaupo ngayon. Paano yung nakaraan? Mga kaibigan mo? You're unfair. Kaya, kung baga, kung ganyan ka na biased ka, parang hindi yata bagay sa'yo na ang title ng iyong FB account is For the Motherland. Di ba mga kababayan? Anong For the Motherland? For the Motherland yung pagbatikos ninyo? Pagbatikos mo kay Bongbong Marcos at kay Romualdez? Hindi ko sila kinakampihan. Ang tinatanong ko, bakit sila lang ang tinitira mo? Na kung tutuusin, mas matindi yung korupsyon doon nakaraang 6 na taon. Pero para sa'yo, napakalinis nila ang marumi yung nakaupo ngayon.
Tapos, may sinasabi ka na nung sabi mo na take down or na delete yung FB account mo, na kamo na delete, tapos pinagbintangan mo kaagad yung government. Si Bongbong Marcos, si Liza Araneta Marcos. Ang bilis namang magbintang. O di ba bumalik na rin yata? Sigurado ka ba sa sinasabi mo na si Liza Marcos at si Bongbong Marcos ang may gawa nun? Sa dami ng trabaho ni Bongbong Marcos, aatupagin pa yan? Mas marami siyang importanteng trabaho kaysa patulan ka. Si Liza Marcos kaya? Ewan ko lang. Ngayon, kung sakali mang totoo na may kinalaman si Liza Marcos, bakit? Bakit naman niya gagawin yon? Siguro may kasalanan ka. Siguro may ginagawa kang mali. Dahil sa totoo lang, dapat nga lang talaga sigurong i-take down yung account mo dahil ang bastos ng bunganga nyo dyan eh. Kinu-question mo yung pag-take down ng ano mo na kesyo wala ka namang, bakit <clears throat> paparusahan ka? Eh wala ka namang ginagawang masama, hindi ka nagnanakaw, hindi ka nagthi-threat, hindi ka magnanakaw dahil hindi ka <clears throat> parte ng gobyerno, hindi ka nagnanakaw ng pera ng bayan. No need to say that. Oo naman, wala ka naman talagang chance na magnakaw ng pera ng bayan dahil hindi ka naman nakaupo. Wala ka naman sa gobyerno. Mariusip naman. Alam namin na hindi ka nagnanakaw ng pera ng gobyerno dahil hindi ka naman nga politiko. Hindi ka nakaupo. Siguro kung makaupo ka, magnanakaw ka rin. At itong tangang matandang retired general na si Macanas, narinig ko siya nagsabi sa vlog niya na kesyo daw parang gusto mo bang umuwi o pauwiin ka dito para sagutin yung mga reklamo laban sa'yo. Ang advice niya sa'yo eh, diyan ka lang sa Beijing. Mas magiging effective ka kung nandiyan ka. Kasi kung nandito ka, baka gurguring ka. Term ni Maharlika. Gayahin mo si Maharlika. Nandoon sa Amerika. Kaya safe na safe siya doon. Kahit ano man ang pagsasasabihin niya. Oo nga naman. Oh, yan ang payo sa'yo nitong tangang matandang tumatanda ng paurong na si Johnny Macanas.
Yan ang opinyon ng isang retired general na ewan kung anong pinagkatandaan. Diyan ka lang daw sa Beijing para tuloy-tuloy ang pag-atake mo sa gobyerno ng safe. Pareho kay Maharlika. Kita mo magbigay ng payo itong matandang to? Atakihin ang gobyerno from afar? Nasaan ang tapang? Kung talagang magaling kayo, matapang kayo, dito kayo. Dito kayo sa Pilipinas. Dito kayo magngaw-ngaw. Hindi dyan. Yan ay gawain ng duwag. Duwag. Nagpapapakinig kayo dyan sa makanas na yan na tanga. Ang daling maimpluwensyahan na isang bruha. Impluwensyado o na-hypnotize na ni Maharlika. Pati mga terms ni Maharlika, yun na ang ginagamit-gamit niya. Yung mga gurgur, yung mga trililing, yung mga kuting. Mga terms ni Maharlika, yun na ang ginagamit niya. Impluwensyado. Kaya ngayon, pumirma daw siya doon sa manifesto ni Dado Clemente. Sige, dagdagan nyo pa. Alam nyo, sa crackdown ngayon sa mga DDS vloggers, baka isi itong General Macanas na ito ang masampulan eh. Baka ito ang unang madadampot eh. Napakatanga. Ewan ko ba paano ito naging general. Sa ugaling-ugali na lang eh. Ang layo sa totoong mentality ng isang general eh. Anong klaseng general to? General problem? Eh pinagmamalaki pa yung pagka-general eh. Ang ugali eh, ang gawi-gawi eh. Hindi naman sa isang professional na military. Napakaengot. Alam nyo, tanga lang po talaga ang magpapaniwala at makikinig kay Maharlika. At dito kay, ngayon si Macanas na, Maharlika of the Philippines. Yun naman, ikaw naman, Sas, ikaw ang Maharlika of China. Baka hindi ka na makatungtong ng Pilipinas niyan. Yung nga pinaggagawa ninyo. Imbis na tumulong kayo sa bayan, nakikita ninyo na napakalaki ng problema ng bansa. Imbis na tumulong kayo, pinapalala pa ninyo ang problema. Di ba mga kababayan? Pinapalala nila eh.
Sa pagtulong nila dyan sa mang-aagaw at mayabang na China, pinapalakas ng loob ang China para bulihin tayo. Asaan ang tulong ng kapwa Pilipino? Kaya itong mga taong ito, itong mga DDS vloggers na ito, hindi ito tulong sa bansa, pampabagsak ito. Kaya marapat lang po na pagdadamputin ng mga to eh. Ibartulina ang mga to eh. Hindi nakakatulong. Pangtulong ito para bagsak ang bansa. Kayo mga kababayan, tanungin ko kayo, tama hindi? Tama lang ba na pagdadamputin ng mga to? Marapat lang para maputol na ang mga dila nito na nagsisilbi sa kalabang China. Tinutulungan ng China para bumagsak tayo, bumagsak ang economy natin, magutom tayo, sakupin tayo. Yun ang ginagawa ng mga to. Nagtataka nga ako kay Bongbong Marcos eh, bakit ang tagal? Hinahayaan ito na magkakakalat ng mga ganito. Ako kung ako ang Pangulo, isa, dalawang beses lang, dampot yan. Baka ipa-firing squad ko pa yan eh. Kasi mga traidor po yan sa bayan eh. At ang traidor sa bayan, binabaril. Ini-execute. Yun ang dapat sa mga traidor. Sorry, yung mga hindi sasang-ayon, opinion ko to. Okay? Thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Bye!